Multa at interes sa hindi nabayarang buwis sa lupa sa Nueva Ecija, burado na hanggang July 5, 2026. May hindi ka pa bang nabayarang buwis sa lupa? Huwag ka mag-alala dahil may tulong na handog ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija para sa inyo. Sa ilalim po ng Tax Amnesty Program, tatanggalin o ikakansela ang lahat ng multa, interes at dagdag na bayad sa mga buwis sa lupa na hindi nabayaran bago ipatupad o bago ipinatupad ang Republic Act No. 12001. Ibig pong sabihin, kung may utang ka sa Real Property Tax, Special Education Fund, Idle Land Tax at iba pa, babayaran mo na lang ang mismong buwis na wala nang dagdag. Hanggang July 5, 2026 lang ang amnestiya, kaya mas mainam na magbayad agad para makaiwas sa dagdag gastos. Para po magtanong o magbayad, pumunta lamang sa Provincial Treasurer's Office sa Palayan City. Para sa iba pang katanungan, maaari rin po kayong tumawag sa 0917-566-8451 o mag-email sa pgne_pto@yahoo.com. Paalala po ng Kapitolyo, mas madaling ayusin ang lupa o iproseso ang mga dokumento kung wala ng utang sa buwis. Kaya habang may pagkakataon pa, samantalahin na po ninyo ang programang ito.